I'm going to my palace.
<laughs> Vamos, amigos.
Bye. Shalom.
Oh, salom.
<laughs>
Ay kalimot ha, karong Sabado po na.
Ah, Sabado.
Unsa man na mag
Domingo.
El Shaddai?
<laughs>
Tabangi, tabangi Loy. Tabangi. Tabangi kay six footer. <laughs> Tabangi. Hawi TL. Ada. <laughs> Kara. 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 Magandang morning, mga boss. It's Tuesday. Yun. May mag-deliver ng baboy. Kaya sakto po. Kinulang na kami sa ibang sizes. Yan. Pili tayo ng mga malulusog. Hindi ko lang muna ilapit yung video doon dahil bawal po. Lalo na tayo nakawak-hawakan yung mga baboy. Samanday! Saan mo na yung purbahan na? <laughs> Tugnaw! Yung mga bagong pisa na manok. Binaba. Pila ka toy? Ha? Lucky 7, Lucky 7 din ang piso ana. Merong Lucky 7. Yan. Ikot na tayo, mga boss, habang sila naman is nagtahi. I-aircon na ba nila sa kanan? Layo pa ba ni?
Drive ko sa magtanaw traffic ayo, tanaw ba?
Eh! Mangayo, mangayo, mangayo ko po na ha. Kanang ingon nimo ha. Agod-agod man tawag ara. <laughs> Pulutan. Alagi. Ay, sunod tuig kita labing klaro mga panare. Oh, mga bata pa. Ish. Hagdanan, boss. Sa man niya itong flood control project? <laughs> Ha? Eh. Oh, para safety daw yung maan. At salamat. Ta, mga pita.
Kaya na part, wa ako ka. Di mo kakabo. Pabot pa. Di ba? Sige, masa di ba?
Ang atong gripo, gripo, ang tubo nga pina dili.
Asa?
Asa man naman ni option ni malubtag bato pero saka?
Oh, ano na niya?
Kay klaro man siya mo bangga man gyud tatoy na atras na ba? <laughs> Toy, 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 toy.
Grabe nagkumbangaan gabi sa.
<laughs> Kere di mo tog di silya di mano. Di silya. Bale, di mano ang lubag. <laughs> Kina. Ya, grabe teknik tatoy nga. Kaya ng humba taba, mga boss. Yan, dito muna kami kakain sa ano po. Sa hindi pa natapos na kitchen sa labas. Para open air. Tapos kaming gumawa ng hagdanan doon sa gilid ng tindahan.
Daghang realista sila rin angkon-angkon. Ayaya ba sila?
Sa man eh, ginintuang ube.
Ako rin ga ko hinahina lagi una ko tanong Disyembre pag ko.
Wala.
Ay, Ay, naon siya.
Dago.
Praise the Lord, hallelujah. Di man ako kapadako ana.
Oh.
Si Yahweh, Si Elohim, si Bathala.
Si Bathala.
Allah, si Allah. Hello, good afternoon, long time no see. I'm here now.
Oh.
I'm now here.
I'm here now. Pila ka adlaw ka smoke?
Tulo.
Tulo? Ano nakuha na tong life ato kay Ano na ito ang kuan na to na.
What? One third ang nawa. <laughs> One third.
Ha?
One third ang nawa.
Sige lang kay Sige lang kay i-triple man po na.
Ita ka. Ah,
Daddy ni Chris.
Ah. Kinampay na.
Ito yung agyanan pa gama no.
Asa?
Nako yung agyanan na sa munisipyo.
Asa inyo repeat? Oy, na ana. Oh, bakura. <laughs>
Apil dito sa naapil dito sa Ghost Project day.
Naapil gud na.
Ha?
Maglisod tag negosita ni dai.
Ha?
Maglisod tag negosita ni.
Nat amo nganong maglisod man.
Uf. Storya ang mga veterano.
Siya sayon anay negotiation.
Mao.
Money down. <laughs> Matod pa nila ang taga DPB, DPPW, daghang project way human. Money down if money is right. If the price is right, the money will right.
Oh, mao.
<laughs> Under the table.
Depende sa sabot.
Depend upon the Depend upon the
Oh. It's depend upon the situation daw, mga boss. Sabot-sabot lang.
<laughs> Coffee with sugar. Sugar.
<laughs> Combine.
Combine. They are sister and brother. And me.
May ito ikasulti sa to ang mga pangitabo karon. Ano masasabi mo, bro, sa
Magpakabana na ta.
mga <laughs> ha?
Magpakabana.
Sa mga ghost project?
We have to voice out.
Ha?
Voice out kita.
Oo,
Apil tarong Domingo, tagaw-taw.
Asa man napit na kay maapil tag rally ito?
Katedral. Katedral, 21.
Sabado.
Karong Sabado?
Voice out, magdatag kaldero. Hapak-hapakon.
Muda ta kaldero?
Mar, dat pagdag kaldero buslot, may ato hapak-hapak.
Asa man dapit, bros?
Sa Plaza Rizal.
Plaza Rizal?
Ah, Ah, 21, oh.
21 man siguro.
Magwilga ta ato di ay.
Magwilga ta. Di nata mamayad og buhis.
Panghihaw, ihawon.
Nara bay bayad ko nang nara ba na bayad ko ng mapil og wilga?
Bilao na bayad.
Na?
Binuang.
Nalagi ko no.
Kaya man.
Di ka bayaran nga pahubo oy.
Ila na puta panapion.
Bros, di ka bayaran nga pahuboon tanan mo apel.
Bangas na.
<laughs>
Rose, sama na Rose. Kape siya. Kape ba?
500 per head, bros.
Haya man.
Pero naked.
<laughs> Daga ng managan.
Magpismas man, ano mag-uol man.
Daghang managan mga bayot ana.
Ha?
Ah,
Nagan pa dong, nagan malayo, nagan pa dong.
Ah.
Dagan managan bayot.
<laughs> Daghang managan mga bayot. Patay si Joe ana.
<laughs>
Lumos si Joe ana.
Kita deg mga kuan na di ay mga duang.
Lumos si Joe. Kuyawa kayo. Musagit ang ako.
Asa man nakasakit sa?
Musagit. Siya po, ano po, musagit ko, siya po, makanungog.
Atong bukid?
O ko na baol. Sagit ang tako. Ano, kisa po, makadungog sa mo, maputawa.
Wa Way bugto gyud.
Ah, Joe,
Saksisib jud.
Ah, sa,
Saksisib daw yung pag ano, pag sindi ng sigarilyo, <laughs> boss. Dahil 3 araw na siya hindi nakapagsigarilyo.
Haling na ba ito? <laughs> Ay, ito yung haling mo itong iya. Kato ba maghaling?
Ay, sa sigarilyo ka tag sa lupa na.
<laughs>
Tag sa kadlaw ah. Lupa.
Ang si Buy
Daghan na ba ni badlong na sigarilyo ron, bros?
Ha?
Daghan na madlong.
Oh.
Di ko na maayo.
Oh, depende lagi na. It depends upon man ko na. Eh, tanang sobra mo overflow. Sa kag tubig, mapuno, overflow, that's bad.
Oo.
Kaon kag daghan. Over, bad. Kaya musuka ka. Over busog, but sigarilyo, do not smoke more than you kasi mong lawas. Siyempre, consume half pack of a day, one pack a week. A day, a week naman. A day, ana lang, minimum man ang usa ka kasa o kadlaw. Ayaw, mi parehas ni Aloy nga tagutlo ka above three pack a day. Apatay, jud. Apatay, jud. Ito ma, di man namatay.
Luig baga.
Nga sa mali ay. Ah, Tony de Leser, na mo na klaro mga chain smoker. O, tanawa, saan na sila ron? Di goodbye Philippines.
Mo nang hinahinay ra ta.
Hinahinay lang ta.
<laughs> Hinahinay pero paspasan.
<laughs>
Na may rason, na may rason.
Na may COVID, na may rason why I smoke sa situl duhat stick ni karon because I was puasahin 3 days na.
Oh, tulok.
Fasting, fasting.
Pas apa fasting ah. <laughs> Sagol mo ko na sila. <laughs> Bros! Mingaw na ko ninyo, bros.
Oh.
Long time no see, no time no hear.
Nagko kay kagabi ah. Kinampay po yun.
Ay,
Asa mo to akong ipandam nimo, bros? Tara, bros.
Ha?
Naray da nimo ang kuan.
Ay, mama.
Package nimo.
Ay, salamat.
Nanay package nimo ganda man daan.
Thank you very much for your kindness and faithfulness, bro. Believe.
How kang ubanon natong babaw pohon?
Oh, ayun na to.
Nakoy patanaw nimo adto.
Okay, very good.
Nakoy suggest nimo adto pohon. Nakoy gusto nga mapa-advise ko nimo adto.
Okay, no problem.
Ha?
Yes.
Tanday.
Tanday, good.
Pohon pohon maloy Ginoo.
Yes.
Kana kao na dumog.
Mga bata ko, di ko. Bawal na.
Buong na si saging.
Mga bata na ba?
Grabe nga kape. Pagkalaw man yung mga kape ha.
Sa tana-tana pa man ang kape.
Lawom kayo taob.
Taob.
High tide.
Ah, ay pala, eh, bros, eh, ginagmay lang, half cup lang ba? Cup, ma, oh, cup. Anay, klaro.
Ha?
Ahungot of tuba.
Oh.
A shot, a kupita pa wine o vino, kupita. Shot lang na, kupita. O sige, kinagamyan ka tasa. Kupita.
Kupita.
O platito. Plato, platito. Pinakagamay nga platito.
Saman.
Amo, platito.
Platiting.
Platito.
Platiting.
Gamay nga platito. Platito. <laughs> Mao na tinuod na akong gisulti.
A cup of blood, ngayon na may blood.
Di man a cup of blood.
Oh.
Dili tawag na a cup of blood, dili na sa to, Sa to, ni Dracula, mopaak si Dracula.
Nasimbahan ba? Bros?
O tumukuan siya sa to
Mano na simbahan lagi a cup of blood man na.
Cup of blood ba? Ah, bino na, dili na blood.
Sip of wine, sip of wine man na siguro. Sip of wine.
Ang basta og si Dracula mo paa kay nung pumunta na ang iyang asawa. Dok, <laughs> a dip man siguro kung paak lang dire. A dip of blood. Kaya man sup-sup suyok droga po na sabo man puro. <laughs> A dip of blood man siguro tong ingon ni Dracula.
Papaak ni Dracula ya asawa?
Di na nga kapag di pag kung magpaak ni Dracula, pag uli kay kadugo pa mang baban Dracula ngutana yung asawa. Na, di man kang pag I have only a dip of blood. Sa ato pa paak lang dip. DIP ba DIP.
Tuslo siguro.
<laughs>
Tuslo.
Yang ipon ituslo.
Oh, di pa blood.
Ah, yung tango di ay, yung gidip sa dugo.
Wa man ingon Oh.
Nana di, bros.
Na? <laughs> You know, bitaw. Daghan man ko na. Mao bitaw nang kanang anak mug of beer naghimo ang mug kay para sa beer.
Oo.
Tungod atong root beer. Kinamdum ka ato ka sa bar, dili binutilya kung dili ka na bitong inaon na bitaw to, sahod lang ka.
Barrel, oh, murag
Oh, barrel, oh, mana dia, mana nang namugna ng mug tungod atong beer nga Carlsberg. Mao to'y original nga nataw ng mug beer. Oh, tong Carlsberg nga beer, mao na nataw ng mug.
Nakaraan nga beer.
Oh, mao to'y.
Sa ato pa San Miguel niya to.
Mo na mo na istorya na, bros.
Oh, mo na historya ng Oh, mo na siya.
Cerveza Negra, Cerveza Negra.
Ngunto kasunod-sunod dire yung tasa.
Oh, diya. <laughs> Ang hungot na iwa makopya.
Tuba, tuba.
Maglisod siguro bunot. Maglisod siguro limpyo sa lubi. Ah, bagol.
Wala mo usok hungot ro, no?
Mamago ni atong gamit sa imong tatay sa kami sa unang panahon.
Oo.
Hungot wa may plastic. Wa may bildo.
Ano na gamit ron? Organic, organic.
Oh, kinalamian. Way langa mo tugdo na.
Ha.
Wala.
Umoy gamiton?
Way gamit. Nabay langa mo tugdo sa pay butang ni mga hungwet. Tugdo na blig Ah, aminos pa po, di pa po itong mga alangaw sa una, di para sa mga bulaos.
Wa pa mataw langaw sa una siguro.
Daghang buwan.
<laughs> Dagko kay langaw ron, bros, nay lagong.
Liwas sa kita Senado, si Congressman. Kongreso.
Valdez.
<laughs> Hoy, pero magwilga kita pohon sumabot.
Nanay gikanta sa kanina sa Luneta.
Oo.
Martin Magnanakaw, Martin Magnanakaw, Martin Magnanakaw, alisin ang magna.
Tel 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 tel.
Putang bibuha kayo. Mo na kantahan po sa Chisco. O sa
<laughs> Plaza Rizal. Plaza Rizal. Alas 3 ang tuloy. Alas 3 ang tuloy, alas 3:30 nang tong usa gamay.
Mag-Marcelo, matay binuha. Marcelo, bobo din.
Saan na, bros, ang Marcelo, bros?
Sa kuwa sa Nepal. Nang layas ang mga Bye-bye.
Nala.
I'm going home now.
Oh.
I'm going to my hacienda. I'm going to my palace.
<laughs> Vamos, amigos.
Bye. Shalom.
Oh, salom.
<laughs>
Ay kalimot ha, karong Sabado po na.
Ah, Sabado.
Unsa man na mag
Domingo.
El Shaddai?
<laughs> Okay.
Tabangi, tabangi loy. Tabangi. Tabangi kay six footer. <laughs> Tabangi. Hawi TL. Ada. <laughs> Kara. Kara. Bros. Napa sa sekretong weapon sa likod oh.
Okay, delivery natin ngayon, mga boss, is sa Maribojoc, Bohol. <laughs> Para sa kaklase ko po, si Ma'am Olianas. Yan. Meron pa tayong tatlo pong balikan na i-deliver. Yan. Meron din tayong belly with native chicken. Bound to Santa Cruz. Si Omar na yung bahalang mag-deliver dyan. Ito na kami sa exact location, mga boss. Maribojoc. Okay. Up.
Ay, sir dere.
Ah, ito, ito. Alay po sa tayo kate, dawata tayo.
Apa ni ada?
Stocks tayo pwede tayo. Ano rapit na? Kailangan. Hindi, snacks. Yan muna, mga boss. Tayo, meron tayo. Ano ha? Hotdog mo? Ha, kuha. Kani akong dynamite, madam. Tagpilay ko na na.
Yes.
Ah, tulo.
Sana, butchi.
Butsi. Ano mo? Eh, hang hang yun, hang yun. Ito muli karon na. Unsa sulod ani, madam, kana, madam?
Hotdog nga. Wala sa Corn dog.
Ah, hotdog. Corn dog. Uy. Pa yung ating ibang di-deliver po. Bound to Dawis. Hindi na tumunta niya. Wala kasi si Yunads, mga boss. Nag-instructor po ng volleyball sa student na kanyang misis. Yung suma-sideline, yung dangas. So hanggang dito na lang po sa araw nito, mga boss. Ang isang masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam.